Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Marami na nga ang nagbabago dito nga kay Lucy at Farah at marami na rin ang nakakapansin ng kani-kanilang pagbabago, lalo pat si Lucy na nga ang matapang ngayon. Nakitang-kita nga nito ni Manang kung paano sugurin ni Lucy si Farah at sa sinabunutan, habang itong si Farah ay tila ba nagpaubaya na lamang at hindi nga ito pumatol dito. Kung kaya't gulat na gulat si Darius nang maikwento nga ito ni Manang sa kanya. Samantala nagpa-check up naman sila at nasabi nga ng doktor nito ni Mamita na dapat ay hindi negative vibes ang laging kasama nito ni Mamita at kung sino man yung sinasabi nila na mahal na mahal at gustong gusto niya nga ngayon, dapat yun daw ang mag-alaga rito at laging kasama. Kung kaya't mapipilitan si Darius na hayaan si Farah na mamalagi sa pamamahay ni Mamita upang ito na lamang muna ang mag-alaga. Ngunit tila ba hindi rin papayag ito ngang si Farah dito. Yan ang dapat nating abangan dito nga lang sa Stolen Life.